Market Market guys. Market Market. So,
Ito yung market market guys. Ipasyal ko kayo sa market market. So first, dito tayo sa may ah, mamaya. So maganda yung lugar nila. So may mga tinapay din. Tapos ayan, ang dami. May mga prutas din dito. Ayan, daming gulay. May sound nga lang. Ayan, daming gulay. Dami ah. May santol din. Ayun oh, lahat dito, nandito. So may mga bulaklak din doon. Ano to? three for one hundred yung banana nila. Ayan, madami dito guys. Oh, puno. Ayan, may mga flowers din doon. Ayan, marami doon. Oh, mayroon din dito ano, kainan, oh. Ano kaya doon? Okay. Magkano yung lansones niyo? three hundred ma'am. Isang kilo? Opo. three hundred daw isang kilo. Sarap kainin doon sa gilid-gilid, oh. Mamaya, nabalikan ko siya. Yung isang kilo ng ano, ng lans, uh, lansones, three hundred daw. Ayan, puno sila. Ang daming ano. May isda din doon kung gusto mo kumain ng isda. Ito, maganda din yung rambutan, oh. Magki-, magkano yung rambutan nyo? two hundred daw. Mura lang, oh. Maya na. Mahirap kasi mag ano, mahirap kasi magbitbit. Yung karating ko lang, tapos titingin muna ako kung anong masarap bilhin mamaya. Mamaya, bibili ako ng mga ano doon. Mga prutas. Nandun maraming prutas. Andito pala sila ni Kuya, oh. Kaya pala. Okay. Sila yung tumutugtog, guys. Mga ano sila, mga bulag ba? No, no, no idea. Basta may mga food din dito. Dapat pala dito na ako kumain dumiretso kanina. Gutom kasi ako kanina. Oh, may barbecue din. Gutom ako kanina. Kaya doon muna ako kumain sa kabila. Tingnan natin yung mga food nila dito, guys. Ay, kompleto. Andito lahat ng mga pagkain. Oh, may litson din, oh. May mga lechon din. Ang dami, guys. Oh, gusto mo, may mga lumpia.
May sisig din. Ayun, kompleto doon. Wait lang muna guys, dito na tayo. Ayun, oh, mayroon din doon. Pansit, lakman. Okay. Kompleto, marami silang food dito sa Market Market. Nandito lahat ng food. Oh, ayan. Ayan, gala-gala lang dito guys. Mayroon din ditong Kamay Kainan Plus. Oh, magkamay daw kayo guys. Unang tour ko to na ito naman, gilinga, giligan. May giligan din dito, mayroon din doon. Daming ano, maraming restaurant. Dito naman, eight for, ano yan, birthday celebrate. Ah, okay, eight for four. Ayun. Ah, ito pala yung lagi ko nakita, Popeye. Na, hindi ko pa na-try itong mga food nila dito. Mamaya, check natin yan. Marami din tao. O, dito kung gusto mo, may mga ganyan din, oh. Basta kompleto. May deliver. Ay, puno dito guys, oh. Andito lahat pala, oh. Mga kainan. Kompleto, guys. Basta as in, marami. Oh, mayroon din dito horse. Kompleto ang Market Market. Punta tayo sa mall. Pasok tayo sa mall. Ayan, mayroon sila nito.
So guys, nakabili na ako dito. Ang daming bilihin. Kita nyo guys, ang dami ko nabili. Nag-shopping sa Market Market. So sobrang pawis ko naman. Sobrang init. Uy. <laughs> Ayun. May mga games din dito. Ayan, may tambayan dyan. Yun, may tambayan. Ayan. Mas, masarap maggala-gala guys, kaysa naman magtambay sa bahay. Oh. Kain lang, ayun, may Jollibee. Pasok muna ako sa loob. Magpalamig. Sobrang init eh. Ayan, pasok tayo sa loob. Try natin pumasok sa mall nila. Dati kasi dito kami kumain sa Jollibee, tapos hindi kami umakyat dyan sa mall. So, we will see. The Ayala Mall. Market Market. Okay, pasok tayo sa mall. Dito tayo. Sobrang init. Magpalamig muna guys.
Yun, mamaya tayo dyan. Akyat muna tayo. Tingnan natin yung lugar nila dito. So may Mercury. May Mercury drug din. Yun. Dito, pumasok ako guys. Sobrang init. Ayan, kung gusto mong bumili dito, parang chichi ko dito yung may mayroon akong gustong bibilhin. So, hindi na ako pupunta doon sa, ah, try ko nga sa Mercury. Baka mayroon akong gusto dito. Wait lang guys. So guys, continue tayo dito sa Market Market. Ayun. Dito tayo sa mall. So marami din silang mga, marami ditong mga bilihin. May mga kuy. Ayun. So guys, mayroon ako. Naka-ready na ako. So nakaupo na lang muna dito kasi ano, ah, katapos ko lang kumain. So ang dami, ang daming tao dito sa Jollibee guys. Dito ako sa labas sa Market Market. So yung title dito is Market Market. There you go. So nag-shopping na rin ako kasi eh, <laughs> dami kong binili guys. Ayan. Mga paborito ko lang. Nandito na sa loob. Marami. Bumili ako sa Mercury. Mas mura ang Mercury. Bumili din ako ng mga ganito guys. Ayan. Paborito kong ganito. This is my one of my favorite. So yun. Ang dami kong mga binili. Tapos naka-ready na. Tapos na rin akong kumain. Tapos ano, ayun. Dito muna ako upo-upo lang sandali. So, ayun. View-view muna konti. Ano, mamaya pasok ako dun sa loob ng mall. Mayroon akong konting clip doon sa mall. Tapos, ano, doon sa loob, sa loob ng mall, nasa loob banda. So, mamaya punta ko doon, pasukin natin yan. I-check natin yon kung anong laman doon sa loob. Basta marami silang mga food doon, guys. At saka marami din doon ano doon, no, yung mga building dito sa Market Market. Maganda yung mga bilihin doon. Nakabili din ako doon ng mga something. Ang dami doon. Pinili ko doon. So, ayun. Sa loob naman, bumili ako doon ng drinks. Tapos, ano, ah, uh, marasta marami akong binili doon. Basta naka-shopping na rin ako. Ready to go na. So, titingnan ko pa kung saan ako sasakay mamaya. Hindi ko pa alam na mag-isa kasi ako ang gumala. Gusto ko mag-isang gumala, guys. Kasi, ano, yung, alam mo ba, yung, yung gasto, yung ikaw lang makakain. Tapos, ah, kung gusto mong mag-shopping, anytime, walang nagmamadali, walang na, hindi ka na-pressure. So, yun.
Tapos, alam mo ba guys, ito na naman yung sinuot ko yung ano, kasi tinakpan ko kasi yung gold ko sa loob. Nakakatakot. Kasi baka, alam mo na, hindi naman basta-bastang gold ang sinusuot ko. Kasi baka mamaya may maka-interes sa gold. At least, naka, ano siya, naka, nakatakip siya dito sa loob ng ano ko. So, ayan guys, naghintay na lang ako ng oras at ako'y paalis na at paakyat muna sandali. At titingnan ko doon sa ano, titingnan ko doon sa loob kung ano bang mga ibang ano doon sa loob ng mall. So, tara guys. Punta muna ako sa loob. Ayun guys, ayun. So, papasok tayo doon sa loob ng mall. Dito. Ayun, marami ditong mga bilihin. Yun. Tapos, daming taong pumapasok. Pasok-pasok tayo. So, ngayon, aakyat tayo ngayon kung anong first time kong umakyat dito sa taas. So, dito ako namili guys. Dito ako nag-shopping ng mga needs ko. Nandito naman. Kompleto naman sila sa kailangan ko. So, dito na ako namili. Tapos, uh, ayun. Ito na yung mall nila guys. Ganito kada, ganito kalaki yung market market na mall. Ayun. Ay, mayroon pa pala first, second, third floor. So, ito, ang laki. Hindi mo kayang ma... Hindi mo kayang ma-view lahat guys kasi sobrang laki. Ito yung tagi ano, mall ng market market sa loob. Ayun, marami, malaki doon. Kaso lang gusto ko nang umuwi. Tamad na akong gumala. Yun. Daming tao dito. Mas parang center kasi ito sa mga ano guys, center sa mga, alam mo ba yung magsha-shopping? Parang center to yung lugar na to. Kasi yung market market sa baba, baba doon sa labas, ang daming bilihin, mga mura lang. So dito naman sa taas nila, ano, ang dami ding bilihin dito. Ang, ang sarap din pasyalan dito kasi malamig. Eh, maganda, maganda talaga pag ikaw lang mag-isa guys. Walang, hindi ka mapipressure. Yan, marami ding bilihin. Oh, may bata din dito. Dude, guys. May bata dito. <laughs> May, <laughs> may bata. May bata din dito. Sa Brunei mayroon, di ba? Doon tayo nag-shopping lagi. Sana all. May bata. Ayan oh, may bata na ano, bilihin. Sa bata tayo mag-shopping kasi ang bata kasi Yung mga gamit nila is parang branded talaga, as in branded. Yan ang maganda. Ang dami ditong nag-iisa. <coughs> Naubo ako, puro ako. Ay, ang dami ng mga bag dito. Oh, si Ayan, si Bea Alonzo yung ano nila, model. Sana all. Magkano kaya yung ba- bargain sale na three hundred and below? Wow. So, pasok muna tayo guys. May happenings dito. So, titingnan natin ano yung happenings dito. Ah, boxing. Ay, bawal yan. Maano tayo. Bawal. Continue. Ayan. May game sa baba. Dami dito ng isa, oh. So, akyat na. Baba na ako, guys.
Kinain ko.
Dami tao. Puno yung mall. Super dami. Ayun, oh. Dito tayo banda. Ayun. Yung pababa, may paakyat pa. Medyo malaki naman yung lugar nila. So, mayroon pa doon. So, doon ako banda kasi basta gusto ko nang gusto ko nang umuwi. Walang babaan doon. Dito tayo. Dito lang ang babaan. Tapos, punta muna ako doon sa ano, ayan. Eh, guys. May basket sa, bab- sa ano, may basket dito. Pwede kang mag-watch kung gusto mo. Mall.
You guys already know we're gonna be seeing Julius and Terrence compete in our shootout, but we're also gonna have three guys who will be challenging our professional players. Uh, like Julius and Terrence and of course Mike Lee. Mike, while the warming up in a bit, but you can chill, you can chill if you want. First off, Mike, why don't we call on the three guys who will be playing or competing with Julius and Terrence.
Pwede kang manood dito.
We'll start with last year's champion, E J Sulit. Also, we have
May event.
One of the top ten three-point shooters in the M P B L today from the Pasay Voyagers, former F E U Tamaraw, Axel Inigo. And the third guy is actually someone who qualified yesterday, mind you, because we had an Arcade Hoop Challenge at the Skechers One Ayala branch. And the winner is with us right now. Let's call on Renzo Sanchez.
Okay, going now. Bye guys.
All right, Renzo. Imagine from shooting on a Pop Shop arcade to be shooting against Terrence and Julius. All right, and of course, we'll have first our three challengers go on their rounds. Give a welcome on Terrence and Julius. All right, first up, we'll have E J.
Let's go. So, dito tayo sa Market Market Mall. Ayan. Maraming mga binta dito guys.
Two incredible shooters.
Mga shoes. Ayun, yung shoes. Yun, Skechers. Same my shoes, Skechers. So, ayun. So, lakad na tayo.
Twelve points so far.
Gusto ko munang lumab umali, uma, umuwi na muna kasi napagod ako sa kagala. Wow, look at that. Collection. May toilet ba dyan?
Now he's
Aqua pa, aqua plus ata. So guys, uwi na ako guys. Ah, uh, magbabay na ako dito. Fiesta Market Market. So, uwi na ako kasi gabi na eh, maulan. So guys, bye-bye guys. Mag, ano na ko, mag, uh, ano nang sasakyan. Market Market lang gala. Maganda dito gumala guys. Hindi ko magalaan lahat kasi sa sobrang laki sa loob. Laki ng mall. So yung naanuhan ko, umakyat lang ako sa first floor. That's it. So, yun. Magbabay na muna. I-off ko muna guys kasi baka mamaya ano.